Nalaman natin at napatunayan na umiral at nabuhay ang mga higante sa lupa na pinatutunayan ng ilang kanonisado at hindi kanonisadong mga aklat bilang referensya. Batid natin na ang mga higante ay totoong umiral dahil sa pinatunayan ito ng ilang talata sa Biblia o banal na kasulatan. Ang tanong, papaano sila umiral sa lupa? Kagaya ng ating mababasa sa Genesis 6:4 na ang mga higante ay bunga ng pakikipagtalik ng mga anak ng Diyos sa mga anak ng tao. Batay nga sa pag-aaral at pagsusuri ng ilang scholar at mga nag-aral sa Biblia na nangahawak sa kasabihan kung ano ang puno ay siya rin ang bunga, ipinalalagay pa nga nila na ang unang taong si Adan ay isang lalaking may pambihirang taas na umabot umano sa 15 talampakan. Ganito rin anila ang taas ng mga anak niya o ng mga patriarka hanggang sa panahon ni Noe. Kung kaya, noong sumiping ang mga anak ng Diyos sa mga anak ng tao ay nagresulta sa mga tinatawag na nephilim. Ang taas umano ni Adan hanggang sa mga patriarka na nasabi bago ang panahon ni Noe ay mas maliit umano kung ihahambing sa resulta o produkto mula sa pagsasanib ng punlay ng mga anak ng Diyos at mga anak ng tao na naging resulta ng mas matataas pang mga tao o mga higante na mahigit umano sa 20 hanggang 45 talampakan. May referensya ang ganitong pasahe kung ating sasangguniin ang Book of Enoch. Nakasaad sa Book of Enoch chapter 7 verse 2 hanggang 4 ang ganito. And they became pregnant, and they bare great giants, whose height was 3,000 ells, who consumed all the acquisitions of men, and when could no longer sustain them, the giants turned against them and devoured mankind. Kung susumahin ang nasabing figura ay aabot umano sa 4,500 talampakan. Subalit ito ay masyadong kalabisan na, kung kaya nagkaroon ng pagtatalo at argumento rito. Ang eksagerado o pagmamalabis na figurang ito ay resulta ng paghahalo ng biblical text sa ancient mythological text. At sinasabi naman nagsuri sa nasabing talata na ang dapat mabasa sa talata ay 300 ells ay katumbas lamang ng 450 feet. May ilang nagsasabi na ang 300 ells ay mga nasa 45 talampakan lamang ang taas.
Kung sasangguniin ang nakasaad sa aklat ng propetang si Amos sa talatang 2:9 na ang mga Amoreo ay kasing tangkad ng punong sidar at kasing tibay ng punong ensena. Sa kasalukuyang panahon, ang punong sidar ay kalimitang may taas na 80 hanggang 140 talampakan. Subalit may ilang naninindigan sa nasabing talata o naniniwala sa nakasaad sa Book of Enoch, ang mga higante noon ay may sukat talaga na 4,500 feet na sila ang dahilan kung bakit nagawa ang mga pambihira at kagilagilalas na mga infrastruktura na magpahanggang ngayon ay nakikita natin sa kasalukuyang daigdig. Depensa ng mga naniniwala sa talata ng Book of Enoch chapter 7 verse 2 hanggang 4 na sila'y naniniwala na ang mga higante nga noon na nabuhay bago ang bahang gunaw ay may talagang taas na 4,500 feet. Ang iba naman ay nagsasabing 450 feet. Bilang patunay umano ay ang pag-apaw ng tubig sa mga bundok na niloob ng Panginoong Diyos upang lipulin ang mga kinapal sa ibabaw ng lupa. Kung ang isa umanong karaniwang bundok, kung ang taas lamang ay hindi hihigit sa 4,500 feet, ito ay malulubog sa tubig. Ngunit ang mga higante umano ay hindi lulubog. Kaya kailangan apawan kahit ang pinakamataas na bundok. Halimbawa ay Mount Everest na may taas ng mahigit na 29,000 feet. Kahit na tumuntong pa rito, ang nephilim na may taas na 4,500 feet ay malulunod pa rin siya sapagkat inapawan pa ng labis ng 25 feet ang Mount Everest na nalubog sa tubig. Ayon pa sa Book of Enoch at sa mga nagsusuri nito, isa umano ang mga higanteng iyon sa mga dahilan kung bakit tinulot ng Diyos na magkaroon ng bahang gunaw upang sila ay puksain dahil sa kanilang kapalaluan at karahasan. Pangalawa, upang iligtas ang mga nalalabing taong matuwid sa katauhan ni Noe at ang kanyang sambahayan. Ikatlo, upang magkaroon ng bagong sibilisasyon ng mundo na malayo sa pamumuhay ng mga tao noong panahon ni Noe na ang iniisip ay pawang masama na lamang palagi. Kung saan man panig ang iyong pinaniniwalaan, kung ito man ay sa Biblia o sa mga ilang referensya at kwento ng mga hindi kanonisadong aklat, ay masasabi natin talagang umiral ang mga higante. Dahil ito ay nakatala sa banal na kasulatan na pinatutunayan din ng kasaysayan at ng arkeolohiya bilang ebidensya ng kanilang pag-iral. Subalit, may ilang naniniwala pa rin na kasama pa rin natin ang mga higante magpahanggang ngayon.
Maraming salamat po sa inyong pagtangkilik at panonood sa videong ito.